Ay mga pants. Dalang balunan ba?
Uh, magandang umaga sa atin lahat mga idol. Uh, for today's video mga idol ay tatalakayin natin mamaya kung ano ba talaga yung uh, magandang uh, rack end na ilalagay dito sa ating mga Suzuki Every Wagon. Uh, maraming nagtatanong mga idol kung ano ba talagang magandang ilalagay na rack end, yung uh, uh, baki-baki ba, yung brand new rack end ba, o yung uh, original na machine shop na putol. Kaya mamaya mga idol ay tatanungin natin isa-isa yung mga kasama natin conversion doon sa baba. Uh, tatanungin natin sa kanila kung ano ba talaga yung para sa kanila yung maganda na ikakabit sa mga Suzuki natin. Uh, meron tayong mga truck dito mga idol. Sa mga nagbabalak rin bumili ng mga truck ay marami rin tayo rito na available. Ayan. Tsaka mga elf, marami rin tayo dito mga idol. Uh, pumunta na lang kayo dito mga idol na personal, sa ganun eh, makita nyo ng personal yung mga unit. Ang location ng yard natin mga idol ay uh, nasa Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Tabing main road lang po ito kaya madali lang po itong mahanap. So mga idol, uh, nandito na tayo ngayon sa conversion area. Uh, tatanungin natin isa-isa yung mga conversion natin mga idol kung ano ba yung ginagamit nila na rack end sa mga Suzuki na to. Oy, bye! Shout out!
Shout out!
Ah, ito pala yung ano natin mga idol. Ah, conversion na isa. Nagkakatay pa siya ng dashboard. Ang lupit mo idol ah. At tara mga idol, puntahan natin yung nagkakabit dito ng rack end. Ah, ito si Bay Mike mga idol. Tatanungin din natin to kung ano yung uh, magandang ikakabit na rack end sa mga Suzuki na to. Ayan oh. Ah, Bay Mike, may tatanong ako, ano bang magandang rack end ang ikakabit dito sa mga Suzuki natin?
Brand new.
Brand new?
Hmm.
Uh, bakit bakit brand new?
Sa brand new, marami tayong mabibiling ano. Palit ba? Papalit.
Ah, pampalit. So madali lang siyang palitan no pagka masira no.
Oo.
Ba bakit sa ano sa baki-baki? Ano bang ano sa baki-baki?
Baki-baki, yung bugbog ang harap ng unit.
Ah, mabubugbog yung harapan ng unit pagka baki-baki yung ilagay.
Oo. Tapos, Manipis ang kabit ng kakabitan ng baki-baki. Minsan, mabilis matanggal ang ano nito. Yung mga tornilyo.
Ah, so hindi siya matibay talaga pagka, kasi ang gagawin diyan double reducer, 'di ba? Double ano, 'di ba?
Oh, double baki-baki.
Baki baki baki.
Pag nasira ang isa, kailangan mo palitan ng isa. Dalawa papalitan mo.
Ah, dalawa papalitan.
Oo.
Hindi katulad sa original na ano, rack end.
Saglit lang, palitan. Marami naman bago na ano nito mabibili.
Oo, no, marami nang mabibili ngayon ganyan bago, no.
Mm.
Hindi na siya mahirap palitan, no.
Oo.
Ah, so mas maganda. Yung ano naman, yung putol naman, yung machine shop.
Pangit yun.
Mas lalo, mas lalong pangit yun, tsaka delikado, no.
Lagatok. Oo.
Ah, oo nga.
Kawawa sa mga kabili.
Ah, so mas maganda talaga para sa iyo yung ano talaga. Kung sakaling magkaroon ka ng sasakyan na ganito, ang papakabit mo talaga, ganyan talaga.
Oo.
Yung original na rack end talaga, no?
Mm.
Ah, okay.
Okay.
Sige, bye. Salamat, ha. Oh. Ito. Oh. Biden, ano bang magas- magandang ilala- ilalagay na rack end ng mga Suzuki?
Oh.
Yung baki-baki ba, machine shop o yung brand new na?
Branyo.
Ha?
Branyo.
Ah, brand new daw mga idol. Brand new dito mga idol. Bakit brand new?
Ah, di bugbog. Di mabugbog yung
<laughs>
tao.
Ano, ano, ano? Lakas ano, para marinig tayo ng mga viewers. Para hindi mabugbog yung ano, hindi mabugbog yung gilid niya.
Oh.
Tsaka madali lang siyang palitan, no?
Hmm, dali na palitan.
Ano. Pero wala pa bang ano dito nirereklamo dito na bumalik na dahil uh, may side effect yung brand new na kinakabit na rack end? Wala pa naman siguro?
Wala pa.
Ah, wala pa, no? Okay naman siya, no?
Okay pa. Si...
Dili man harap sa kamera. <laughs> Mayain. Ang mga idol, mayain tong artista natin, mga idol. <laughs> Ha?
Kaya nga eh.
<laughs> Ah, kaya ito si Bay Gaga talaga. Talaga ito. Ah, ito si Bay Gaga mga idol. Ah, tatanungin natin to kung anong magandang ikakabit para sa mga ganitong Suzuki.
Ba, anong magandang ikabit nitong ano ba, yung rack end na nitong Suzuki na to?
Yung brand new talaga.
Brand new talaga, no?
Hmm. Kasi yung pag baki-baki kasi bugbog ang ano eh. Daming sunog pati eh, ano lang kapitan, kapitan sa kuwan.
Oo, oo, no? Bugbog talaga yung ano, no?
Manip, manipis lang yun eh.
Yan pang pagsisimula ng mga kalawang, no?
Hmm, kalawang.
Oo nga.
Saka mahirap pag ano, pag mayroong may uh, sirang cross join. Mahirap pag ano.
Oo. Maraming panggagalingan ng sira pagka baki-baki dahil double reducer siya, no?
Hmm. Oh, double reducer.
Di katulad sa brand new na rack end, pag masira, papalitan ka agad ng buo dahil wala nang convert-convert, no?
Oh. Hmm. Saka ano yan, yung one hundred percent yan, hindi man, hindi man masisira yan, masisira lang yan kung yung motor lang yan. Motor sa kuryente sa ano, sa sa nobila sa ano, power steering, parang power steering.
Oo. Ah.
Yun lang ano yan eh.
Ah, pero yung motor na original dun sa original na rack end, yun lang i- yun lang ikakabit dun sa brand new na rack end, no?
Oh, balik. Mm.
Babalik lang, no?
Balik lang.
Ah, sige. Sige, bye, salamat.
Okay.
So yun mga idol, ah, yung hatol talaga nila rito ay ano talaga, brand new talaga. Brand new rack end talaga yung ikakabit sa mga Suzuki na to. Kasi wala naman bumabalik dito na unit mga idol na may ano eh, may reklamo sila sa brand new na rack end na kinakabit eh. Ah, ito naman si Kuya Arnel, tatanungin din natin to kung anong magandang
<laughs> Mabulol ako dyan.
<laughs> rack end na ikakabit dito sa Suzuki na to. Kuya, sa palagay mo, anong magandang ikabit na rack end nito sa Suzuki mo na to?
Brand new.
Ah, brand new talaga. Brand new ka rin?
Oh, brand new.
Ah, bakit? Bakit brand new na rack end na ikakabit dito? Bakit mas maganda yung brand new?
Matibay.
Ah, matibay?
Mm.
Ah, eh yung baki-baki, bakit ayaw, bakit hindi mo ano advice yung baki-baki na ano, rack end?
Pangit.
Grabe ka naman kung makapangit. <laughs>
<laughs>
Hindi ah, ah, anong
Pangit kasi, ano? Ah.
maraming ano no, maraming mabubugbog, no?
Wow.
Tapos pag pagmumula ng kalawang,
Maraming butas-butas.
ang maraming butas-butas.
Mm.
Tsaka pag masira man, ma, medyo mahirap-hirap siguro palitan. Maghahanap ka pa ng conversion na magpapalit dahil kinonvert nga yun, ano nga yun, di ba?
Oh. Mahirap pagpalit ng cross join.
Ah, mahirap magpalit ng cross join.
Oo.
Ah, Wala pa namang ano kuya na nagreklamo dito na buyer na bumalik dahil may diferensya yung uh, brand new na rack, rack end na kinakabit niya. Wala pa naman.
Wala naman. Maliban na lang kung sira ang motor.
Ah, pagkasira yung motor.
Oo.
Bagay yung motor na nilalagay niya, yun, yun pa rin naman yung sa original Japan, di ba?
Oo.
Ah, oo. So ayun mga idol, ah, ang hatol nito ay ano rin, ah, brand new rin talaga yung hatol nito. So ito yung ginawa niya, oh, tapos na to, oh. Ah, nalagyan na rin ng rack end to na brand new. Ayan, oh. Ayan. Nilagay niyang brand new. Ang location pala ulit ng yard natin mga idol ay nasa Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Ah, malapit lang ito ng main road mga idol, kaya madali nyo lang itong mahanap. Ah, hanggang dito na lang muna video natin sa ngayon mga idol. Ah, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at ah, pakipindot na rin ang notification bell mga idol para ma-update ko pa kayo sa mga video na gagawin pa natin. Hanggang sa susunod mga idol, maraming salamat sa inyong lahat.